Magandang magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape at pandasal. Marahil excited na excited na siguro kayong lahat ngayong bakasyon. May mga pupunta sa beach tulad ng Siargao, Bohol, Palawan. Hindi natin palalampasin ang Abril na hindi man lang makapahinga o maranasan ang iba namang paraan ng pagliliwaliw. At pagkatapos ng lahat ng ito, saan natin ilalagay? Ilalagay natin sa ating mga social networks tulad ng Multiply o Facebook ang ating mga alaala. Nang mamatay si Jesus at nagpakita sa iba't ibang mga alagad, nagkaroon ng kakaibang saya ang mga alagad ni Jesus. Binalikan nila ang lugar na alaala ng pagpapakain sa kanila. Naalala nila ang sinabi ni Jesus, hindi daw magugutom kailanman ang mga mananalig sa kanya. Ang kanyang alaala ang siyang magpapalakas sa kanilang mga kauhawan sa buhay. Tulad ng mga alagad ni Jesus, ito marahil ang ginagawa natin sa tag-araw. Bumubuo tayo ng alaala habang tayo nabubuhay pa, upang hindi tayo makalimutan ng mga taong mahalaga sa atin. May mga lugar na nagiging makahulugan sa atin, lalong-lalo na kapag may kakabit itong magandang alaala. Maaring naranasan natin ang Diyos sa isang malalim ng pagkakaibigan o isang napakagandang lugar na pinag-ugatan ng pananampalatayang tunay. Kapag hindi na natin mapuntahan ang lugar na ito, hinahanap natin sa iba't ibang pagkakataon upang maranasan uli ang banal, tulad ng mga paglalakbay sa Lourdes o pagdalaw sa Manaoag o kahit sa anong lugar, maging Batanes man o Bohol. Ang magandang alaala ay nagpapabanal sa isang lugar. Pagdasal natin na matagpuan natin ang Diyos kahit saan man tayo mapunta. Magandang umaga po.